Mayroon ba rito na taga Nueva Vizcaya, La Union, Oriental Mindoro, Eastern Samar o Mindanao? Kung oo, baka mapataas ang kilay ninyo sa rebelasyong ibinunyag ni D P W H Secretary Vince Dizon sa gitna ng Senate Blue Ribbon hearing. Sa loob lang ng dalawang linggo, umabot na sa mahigit isandaang ulat ang natanggap ng ahensya tungkol sa mga ghost at substandard flood control projects na hindi lang nakapokus sa Bulacan, kundi kumalat na raw sa iba't ibang panig ng bansa. Isipin mo, mga proyektong dapat sana'y proteksyon laban sa baha, bigla na lang sumusulpot sa papel pero wala sa aktwal na lupa. Para bang nagiging multo ang mga ito, ngunit ang pondo, totoong-totoo at nawawala sa kaban ng bayan. D P W H Secretary Vince Dizon bumulaga ng mas mabigat na pahayag sa gitna ng imbestigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Ang anomalya sa flood control projects ay hindi lang pala concentrated sa Bulacan, kundi laganap na sa buong bansa. Ayon kay Dizon, sa loob lamang ng dalawang linggo, mahigit isang daang ulat na ang natanggap ng ahensya hinggil sa mga ghost at substandard flood control projects mula Luzon hanggang Mindanao. Binanggit niya ang mga lugar gaya ng La Union, Oriental Mindoro, Nueva Vizcaya, Eastern Samar, at ilang bahagi ng Mindanao na kabilang sa mga nakitaan ng irregularidad. Ang pahayag na ito ay sumunod matapos ang privilege speech ni dating Senador Panfilo Lacson na nagsabing Bulacan ang pinaka-notorious pagdating sa flood control anomalies dahil sa isang well-organized syndicate. Ngunit ayon kay Dizon, malinaw na mas malawak ang problema. Hindi lang ito iisang probinsya, kundi tila kumalat na sa buong bansa. Kasabay nito, tiniyak ni Dizon na nakikipagtulungan na ang D P W H sa bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure, I C I, na binuo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pamamagitan ng isang executive order. Layunin nitong imbestigahan at linisin ang sektor ng infrastruktura mula sa mga irregularidad. Nang tanungin ni Senador Francis Pangilinan kung sino ang top-notchers sa mahigit one hundred ulat ng ghost at substandard projects, sinabi ni Dizon na patuloy pa ang imbestigasyon, ngunit mayroon ng mga kasong isinampa laban sa ilang construction firms tulad ng Wawao Builders, Siems Construction Trading, at Saint Timothy Construction Corporation. Aminado rin si Dizon na may malalim na butas ang sistema ng D P W H.
Marami raw sa mga proyektong isinasagawa ay hindi dumadaan sa tamang proseso gaya ng Local Development Council, Provincial Development Council at Regional Development Council. Ang resulta, mga proyektong bigla na lang sumusulpot na parang kabute, ngunit wala namang aktwal na pakinabang para sa mamamayan. Isang malinaw na mensahe ang lumabas mula sa pagdinig. Hindi lamang ito simpleng anomalya, kundi isang sistematikong problema na matagal nang nakaugat sa pamahalaan. Ang tanong ngayon, sapat ba ang mga bagong hakbang ng D P W H at ng I C I upang tuluyang masawata ang mga ghost projects na kumakain sa kaban ng bayan? At higit sa lahat, mananagot kaya ang mga nasa likod ng sindikatong ito o mauuwi na naman sa mga pangalan at kasong mababasa lang sa papel? Ano sa tingin mo? Nakikita mo bang maisasakatuparan ang tunay na paglilinis sa sistemang ito? O mas malalim pa ang sugat kaysa sa inaakala?